Uh, malengke tayo rito mga idol. Ito po yung tulay na dati. Yun na yung bago. Yan po, malaki, malaki po ang tubig mga idol. Good morning, good morning. Ang daming isda. Ayan. Yan dagat mga idol. Pusit. Ayan. Maaga tayo na mamalengke mga ito. Buhay na buhay eh. Ay, masag. Dal. Oh, thank you ah. Dal.
Boss. Metong ma.
Good morning, good morning. Kung pwede nang kainin, ano? Magkano kilo niyan?
Nine.
ninety ah, mura no. Ang lubog pa dito. Yan, isang, uh, isang lakatan at saka isang latondan.
Ang mahaba, boss. Lahat ng
Tsaka isang saba. Yun o, saba.
Saba.
Ayan, dito, pagka Lunes mga idol, marami kang mabibili. Idol, lumaki ang tubig. Wow, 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 gurami, tsaka liyalo. Oh. Ay, liyalo tsaka gurami, oh. Ah, may namatay na atang gurami, liyalo. Ayan, oh. Ah, yan, yan. Gaganda nila, oh. Ay, lap. Oh, yan, oh. Lalapad ng mga yellow mga idol, ano. Sibuyas, luya, mga idol. Kamatis, mga idol. Luya, kamatis, bawang, sibuyas. So, mga idol, ah, ito po yung uh, buro na ginigisa, bawang, sibuyas, luya. Ang dami kasi nagtatanong sa Bacolod kung paano linuluto yung buro. At saka ito, ito mga isang buwan na po itong buro na to, kaya medyo maasim na yan. At gigisa natin yan, napakasarap niya, lalo na kung may uh, ano. Kaya ito mabilisan po yung pagluluto at uh, napakatagal ng ano, regasto, lalong-lalo na yung fifty kilogram. Matagal nyo pong uh, mag, magagamit dahil sa tasak sa timbang. Ang ginagawa pala ng si Boss Arnel, ang ginagawa pala niya, lahat ng, ang, panga, ang gusto niya, lahat ng lumang tangke, papalitan ng bago para yung maka, makalat dito sa atin. Dati kasi yung mga tangke natin sa inyo, yung mga tangke ninyo. Yung mga tangke ninyo dati luma-luma na, ano, yung ibang tangke, ano. Pero ngayon halos bago na. Kasi gustong mapalitan ni Boss Arnel na lahat gusto maging bago lahat ang mga tangke natin. Kagaya nyo, no, tingnan mo yan, no? Mga bago na yung mga tangke, yan, no? Yan po pala yung mga, ano, mga idol, mga taga Bulacan na maagang may bisita. Uh, bago sila pumunta ng Bataan, dumaan muna kay idol, makipag-almusal daw ng talapia ang walang kamatayan. At saka po, dati nagpunta na dito yung mga lalaki lang dati. Ngayon may bantay na mga idol.
Dali. Yun po. Pagka nagluto po tayo ng buro, huwag muna natin hahaluan. Hayaan muna natin maano, parang ano yan eh. Yung nagluto, nagluluto ka ng ano, yung uh, dinuguan o menudo, o pag yung linalagyan na suka, pagka linagyan mo na suka, huwag mo muna hahaluan. Kagaya lang ng buro, ganyan din yan. Tutulak-tulak lang natin yan, yan. Kaya may, pagka na lumabas na po yung kanya rumasa, noon natin hahaluan. Ay, aroma, hindi rumasa. Yan po, maglalagay tayo ng maraming paminta. Maraming paminta yung isang timba po yan eh. Kaya dapat marami rin. Tinatansya mo yung linuluto. Yun, okay. Maya-maya pwede na natin haluan pagka lumabas na yung kanya rumasa. Talapiyang walang kamatayan, mga idol. Ito mga idol, ito yung pangkulay ng pink. Tignan natin. Ngayon ko lang na-testing ito kung magkukulay pink sila. Sinasama yan sa buro eh. Yan. Ito yung uh, sabi nila sa Bulacan, sabi nila kulay pink. Kaya tinesting ko yung kulay pink kung maganda. Yan, ah. Tingnan natin kung magkukulay pink. Ano, sabi nila, testing muna to para matignan namin kung talagang kung marami dapat o, o konti lang ang ilalagay. Mukhang hindi pa nagkulay, magagawa pa tayo. Good morning, good morning. Ito pala yung kulay pink mga idol. Yan, ah. Punta rito. Halika natin. Ito yung sinasabi nilang kulay pink sa buro. Yan, oh. Ang ganda na. Idol.
Ah, nine po kami, nine.
Nine, nine, ayan. Oh. Sa tag-isa siguro pwede na, ano, idol.
Opo.
Oh, lalapad eh, no? Yan, oh. Yan, eh, pinipili ko yung malapad kasi malalaki yung mga asawa nyo eh. No, sabi ko malaki eh. Yan, oh. Crispy talapia, ayan. Crispy, tapos mayroon tayong buro. At ano, napakasarap nito mga idol, oh. Yan ito yung hinahanap-hanap ko sa Bacolod at saka sa Cebu. Eh.
Na-miss niyo po.
Namiss ko, oh, namiss ko, sobra. Kaya kagabi, ang inulam ko, paksiw. At saka pinirito. Ay, napakasarap mga idol. Ito, crispy. Bali, ano, two, four, six. Ayan, tag-isa lang daw sila mga idol. Pwede na. Meron pang bisita rito.
Opo, thank you po.
Ay, dito pala ng mga taong ano. Ilan yung nakalabas? Tatlo. Apat, tatlo. Tatlo lang tayo, tatlo. Yan, oh. Sandali, bibigyan ko rin kayong buro, ha? Uh, yun dito, yun dito. Tara, dito tayo. Konti lang mga bisita natin, mga idol. Eh. Paano mo, igisa mo na yung sardinas dito. Ito daw ng mga ano, sardinas. Ayun na daw ng tilapia. Magre-ready na po tayo ng, ito po, taga, taga Macabebe. Yan, ha, kakain ng tilapia ang walang kamatayan. Ay, kuha muna akong buro. Ilatag niya na, kuha akong buro.
Yan o. Shout out uh, sa ating idol na si Daniel Fernando.
Aray, sir.
Ayan o. Uh, kailangan na ma-serve natin ng ma madaling araw pa yan eh. Kasi papunta sila ng saan?
Ah, Bataan po, Mount Sama.
Bataan yan.
Di ba't lagi, di ba't, di ba't laging, di ba't laging sinasabi
Maucha, ayan o. Para po pagka nadaan ka kay idol, talagang papalmo sila ka ng talapiyang walang kamatayan.
Wow.
Ay, ang dami naman nata, no?
<laughs> Share, share na.
Hindi, bigay niyo lang sa, bigay, bigay niyo na lang sa mga asawa niyo, ano?
Ah,
Yan na, ma... Dapat talaga binabantayan niyo yung mga asawa niyo yan.
Okay na po. Okay na po.
Ayan. Ayan. Ayan, ah.
Ay,
Salamat. Ito po yung gatas ng kalabaw, mga idol, oh. Puro po yan, ha. Purong gatas ng kalabaw yan. Yan, oh. Tikman natin yan, mga idol, oh. Lagyan natin ng tuyo. Masarap yan, tuyo at saka gatas ng kalabaw. Mm-hmm. Mm. Ito mga idol ang napakasarap na lagi kong hinahanap-hanap yan. Gatas ng kalabaw. Mm-hmm. Kain na.
Hmm.
Ayan.
Na kayo.
Kain na tayo. Mm. Mm. Kain na tayo. Yung kunin mo yung sa banda. Ayan, kunin mo muna sila. Ayan, oh. Nasaan yung, hindi ba siyam kayo? Nasaan yung iba?
Ako may kinuha lang po yung isa.
Hmm. Masarap nito, tita, kape. Tingnan niyo yung buro kung ano lasa. Hindi ko natikman.
Sarap po, masarap po.
Hmm. Kuha nga sin.
Para medyo
Asin. Masarap ng ano. Sarap ng gatas.
mga ganun mga
Ngari nga pasagot din magtinda. Walang narita.
Salamat po. Tama si boss.
Yan.
One, two, three. One, two, three.
Thank you, idol, ha.
Salamat, boss. Thank you, thank you po. Pagkain.
Masarap yung gatas ng kalabaw. Puro, purong tubig. Hmm. Sarap. Hmm. Malasa. Ay, kain ka na, idol.
Ng mga anak ng Espiritu. Lord, maraming maraming salamat po sa biyayang nakahapag ngayon sa aming hapagkainan. Naway maging kalakasan nito upang mapagtagumpayan namin ang aming trabaho. Kain na po mga idol.
Kain na po, kain na po.
Ayan.
Oh, ito.
Ito po, ang ulam namin ngayon. Ayan, baboy. Baka, baka akala ng iba, puro kami isda. Hindi po.
Puro talapia walang kamatayan na
Oo, makala nila puro tilapia walang kamatayan. Nagkakarni po kami. Ayan. O, ito yung ulam mo. Ayan, kain, kain, kain. Mga idol. No. Tipak-tipak na karne, oh. Hmm?
Adobong piso.
Gawin mo ng dos ray.
Hmm, kaya na. <laughs>